Paalala po mga kapuso, maging mapagmatyag po sa inyong paligid bago sumakay at matapos bumaba ng inyong sasakyan. Sa Maynila, huli sa CCTV ang tangkang pag-carjack sa isang SUV. Mabuti na lang at napigilan ito ng mga rumispondeng opisyal ng barangay. Balitang hatid ni Emil Sumangil, exclusive.
Ang kulay abong Mitsubishi Montero na nakaparada sa tabing bangketa ang target ng mga karnaper. Tatlo ang suspect na hindi raw hihigit sa 30 anyo sa mga edad. Lahat nakasuot ng sombrero, una silang makukunan ng CCTV ng ikutan ng sasakyan at tila nagmamanman. Higit isang oras ang lumipas, lumabas na ang mga sakay ng sasakyan mula sa KTV bar sa harapan. Pagpindot ng remote lock ng driver ng SUV, umatake na ang mga carjacker. Tinutukan ang harapan ng may dala ng susi. Pinadapa ang biktima sa bangketa, ang iba pa niyang kasama, nataranta at nawala sa eksena. Sa puntong ito na raw nagpaputok ang mga suspect nang makitang rumeresponde na ang mga opisyal ng barangay at mga tanod patungo sa lugar. Ang isa sa mga suspect muling nahagip ng CCTV. Nagpalit ng magasin at nagkarga muli ng bala habang nakamatyag sa pwesto ng mga tanod. Dito na tumakas ang grupo sakay ng isang kulay itim na Toyota Fortuner. Nabulilyaso man ang pakay nilang tangay ng SUV, ninakawan pa rin daw ng cellphone ng mga biktima. Tinamaan sa putukan at bedridden ngayon si Barangay Kagawad Valentino Segovia. Humingi siya ng tulong dahil ang bala nananatiling nakabaon sa kanyang spinal column.
Gusto ko lang makalakad ulit. Yun lang. At mahanap ko yung ng karnap ng kotse. Gusto kong balikan silang lahat. Yun ang gusto kong mangyari. Wala na sa ating hustisya kasi. Pangkaraniwan lang nga kami mga barangay official. Pero kulang, kulang yung binibigay sa atin ng gobyerno. Sana matulungan niyo kami.
Ang PNP saludo sa katapangang ipinamalas ng Barangay Kagawad at mga tanod na hindi natakot sa mga armadong karnaper.
We commend yung kanilang magandang ginawa that manifest yung aming kagustuhan talaga, no, na maging involved yung community bilang partner namin, ano, sa law enforcement, sa pag-ensure ng public safety, sa pag-maintain ng peace and order.
Ipinapanood ng GMA News sa Highway Patrol Group NCR ang kuha ng CCTV. Nagulat sila sa mapanghas na ikinilos ng mga karnaper. Ang PNP Highway Patrol Group na mismo ang nagsabi, batay sa ikinilos ng mga suspect mula sa kuha ng CCTV, notorious ang grupo. Kumuha na sila ng video mula sa GMA News para sa isasagawa nilang investigasyon.
Talagang marunong humawak ng baril at naghihintay lamang ito ng pagkakataon na lumabas yung may-ari ng sasakyan.
Bumaba man daw ang antas ng karnaping nitong mga nakalipas na buwan, muling nagpaalala ang pulisya, maging mapagmatiyag sa paligid bago sumakay at pagbaba ng inyong mga sasakyan. Emil Sumangil, GMA News.